Magandang hapon, mga katutoy, no? So nandito tayo ngayon sa harap ng Nesto kung saan ko po makasama at makilala yung karlip namin noon sa paglipat ng bahay. So tawid tayo. So ngayon, mga katutoy, puntahan natin at saka interviewin at malalaman natin yung kwento niya bilang OFW dito sa Dubai. Assalamualaikum, Bhaijan. Kaise hai? Ike, yeah. So, mga katutoy, nakita niyo yung vlog ko that time, no? Kung saan ko po to nakasama na siya naghakot ng mga gamit namin. So, ngayon dito siya nadaanan ko din, no? Ngayon, mga katutoy, tanungin natin isang araw magkano yung nakita niya sa kanyang ganito, no? So, tanungin natin sa ngayon kung boundary na ba siya, no? So, now, how much your income?
Income?
Income.
100.
100.
Yeah. One month, 3,000.
3,000 one month. Yan. So, malaki pala yung kitaan na katulad ganito pala, mga katutoy, no? Malaki yung kitaan nila. I-explain ko po sa inyo, mga katutoy. So, ganito, mahirap din na trabaho to, no? Yung maghila ka ng ganito. At saka may mga aparador din na binubuhat, mga kutson. Ito yung trabaho niya araw-araw dito sa Satwa area, right?
Yeah, Satwa.
Isang araw, makakita siya ng 100. Depende sa mga naglilipat ng bahay dito sa Satwa. Kung magpakarga sa kanya, di ba?
Satwa.
Satwa.
Al Bada, Deira going.
You go Deira?
Yeah.
Oh, papunta pala rin siya ng Deira, mga katutoy. Now, you eating, no?
Eating.
Ready?
Already.
You want chai, no?
No.
Full?
Full. You coming room, all finish.
So, niyaya natin siya mag-chai kasi simbahan naman na dumaan ako, kako, interviewin natin to sa ating vlog. So, dito lang siya. Tapos naman siguro yung trabaho niya. So, dito na lang siya. Nag-aabang kung sino naman ang mag kuwan sa kanya, no, tawag kung sino maglipat ng bahay. So, ito yung routine niya everyday dito sa Satwa.
Next time.
Thank you very much, my friend. Yan. So, yan ay pupunta ako doon sa Wison. So, thank you. Yeah, nice meeting you again.
Okay.
Yan. At alam nyo ba, mga katutoy, no? Marami din na mga content creator dito sa Dubai. Katulad niyan, hindi pinapansin yung mga ganun na tao. Sa akin kasi, yun ang pinapansin ko na content kasi alam nyo, mga katutoy, napakaganda yung mga story sa buhay nila kung paano sila namumuhay dito sa Dubai. Ang pagba-vlog ay may maganda kang ginagawa sa kapwa mong tao.
May magandang resulta yan, mga katutoy. At maraming salamat sa araw na ito, mga katutoy, no? Sa ating mga followers nang dito sa Dubai, sa Satwa, unang-una po, no? Ako'y nagpapasalamat sobra. This is BASKE PEDROSO, ang vlogger ng North Cotabato. Nagpaalala po sa inyo, may tiwala sa sarili, tibay ng loob, at manalangin, and more power. God bless you.